Hi everyone! So again, this is Chase Vlog, and for today's video, um, malog na naman yung <laughs> camera. Kaya ang ginagawa ko is, um, ay, ba't pala kinuha ko yung mic?
Hello, testing mic, testing mic, testing mic.
Hi guys! So again, this is Chase Vlog. Um, for today's video, uh, medyo cooking style <laughs> yung vlog na meron ako ngayon. Pero, hindi naman ako magaling magluto, <laughs> di ba? Um, usually kasi, kapag um, medyo hindi ko trip, syempre, pag independent living ka naman, hindi ka naman magluluto ng maramihan, di ba? So, usually, ang ginagawa ko lang minsan is magprito ng hotdog, ganyan. Um, for dinner, ganyan, pag gusto kong magpahinga agad. Pero, one time kasi, naisip ko na lagyan ng twist yon. Pero, alam ko nakikita nyo na rin to sa ibang mga nagluluto. Pero, this time, itatry ko lang yung version ko. So, luto muna tayo. Ayan. So, let's do this.
Kunin na natin ang mga ingredients. Ang hotdog, ang sibuyas, ang butter, ang banana ketchup, ang oyster sauce. Siyempre, babalatan mo muna yung hotdog. Hindi mo naman pwede lutuin yun na may balat pa, pambihira. Tapos hihiwain mo siya ng medyo maliliit lang. Yan. Tapos isama mo na rin yung sibuyas sa paghihiwa at ilagay mo sa lalagyan. Siyempre, nandito rin yung number one ko, fan.
Takey!
Ayan. Sige, smile ka lang dyan. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang kawali. At maglagay tayo ng mantika. Ayan. Tapos, ganyan pala ako magkalat ng mantika sa kawali. Ayan. <laughs> Tapos, ilagay mo na ang hotdog. Pagkalagay mo ng hotdog, halu-haluin mo agad. Wala, eh, gusto ko magmekos-mekos eh. Ayan. Tapos, ilagay mo ang butter. Pagkalagay mo ng butter, sunod mo na agad yung sibuyas. Kaya ako nilagay agad yung sibuyas kasi ayoko ng sobrang latang sibuyas. Gusto ko yung crunchy pa. Ganon. Yan. Sige, halo, halo, halo.
Tapos, lagay ka ng banana ketchup. Ah, ayan. Pag medyo nakulangan ka pa, katulad ko, walang problema yan. Dagdagan mo. Yan. Sige, halo. Halo ulit. Haluin mo. Yan. Pag nahalo mo na, ilagay mo ang oyster sauce. Yan. Isang ikot lang. Yan. Tapos haluin mo. Yan. Medyo nadurog na yung hotdog dyan, kakahalo pambihira. Yan. Tapos ilagay na natin sa lalagyan yan. Yan. Sige, lagay, lagay, lagay. Medyo pinas-forward ko na yan. Nang lagay na yan. <laughs> Yan. Okay, okay, okay. So, yan ang itsura niya.
Napagod pala magluto. <laughs> Hindi, actually, napagod mo talaga magluto. It's just that na nag-shoot pa tayo, di ba, for the vlog. Pero, siguro, um, one thing na gusto ko niya i-appreciate and saludo ako sa mga vlogger na nagluluto and at the same time, um, nakakagawa ng good content kahit mag-isa lang sila or kahit may mga kasama sila, di ba? Hindi madaling mag-set up or mag-isip ng ganong concept, pero good. So, taste test na natin to. Hindi ko sasabihin kung masarap. Siyempre, luto ko to. Paano kung di masarap? <laughs> Ayun. So, medyo nadurog yung hotdog kasi, ano eh, nanipisan ko ata yung hiwa. Sige, test na natin to. Ano? <laughs> Ito pa. Hindi ko malasahan eh. So, hindi ko masabi kung masarap to kasi luto ko to, magiging bias ako, di ba? <laughs> Pero masarap naman siya kasi syempre, given na hotdog siya. Tapos, sibuyas, and then oyster sauce. Siguro hindi ko na, um, bababaran dun sa part na, um, kung masarap ba to or hindi. Kasi, para sa akin, okay naman siya. And ulam ko lang naman siya for tonight. Pero, I want to proceed um, with all the people, sa lahat ng nanay, sa lahat ng tatay na nagluluto. Hindi madali pong mag-isip kung ano yung pwedeng ulamin, lalo na kung may kasama kayong family. So, one thing na gusto kong iwanan sa video na to is to appreciate, di ba, yung mga parents natin or kung sino man yung nagluluto para sa atin sa bahay. Kasi, kung sa isa nga lang, mahirap na mag-isip kung ano yung pwede niyong ulamin. And, yung preparation sa pagluluto, di ba? Medyo, hindi naman siya mabigat na task kung everyday mo siyang ginagawa, pero, alam mo yun, it's still, it's still nakakapagod because it, it, it exerts effort, diba? So, appreciate them. And, saludo po sa lahat ng magulang na patuloy na nagluluto sa bahay nila. Alam ko po na hindi siya ganun kadali at hindi po ganun kadaling mag-isip ng pagkain kasi hindi mo alam kung gusto ba or hindi <laughs> ng mga tao na yun yung luto mo. Pero, at the end of the day, sana mas ma-appreciate natin sila. Kasi ako, <clears throat> to be honest, namiss ko yung luto ng lola ko. Kasi dati si lola yung nagluluto eh. So, <laughs> so, hindi lang basta hotdog yung niluluto niya, diba? Mga ulam na mga kare-kare, adobo, kaldereta, busog talaga. Pero kasi, twenty nineteen, she passed away. And since that time, si Papa naman yung nagluto. And I believe that my father also exert effort. Hindi siya ganun kagaling kasi yung galing ng lola ko. Pero I know na nag-aral siya. Inaral niya kung paano magluto. And kahit dalawa na lang kaming natira, hindi pa rin ganun kadaling mag-isip at mag-exert ng effort sa pagluluto. So, also my mom, hindi kami palagi nagkikita, pero pag nagkikita kami, meron siyang luto na dala sa akin. And that's why I'm telling you to appreciate, to appreciate the people na nakakapagluto pa rin sa inyo.
Kasi once na mawala sila, hahanap-hanapin mo yun. Hahanap-hanapin mo hindi lang yung luto nila, kundi yung effort na binibigay nila para makapagbigay ng masarap na pagkain sa mesa. So, appreciate them. Appreciate your mothers or your fathers or kung sino man ang nagluluto para sa inyo. So, again, masarap yung pagkain ko. Pero mas masarap na meron nagluluto para sa'yo. Again, this is Chase Vlog. Bago pa tayo magkaiyakan <laughs> dito. This is Chase Vlog and thank you so much for watching. Bye-bye!